Kung makita nimo ni nga video, dol, sign na gyud nga pwede na ka magnegosyo og ukay-ukay. Nagapangita ba ka og barato nga bodega sa ukay-ukay diri sa Davao? Nga for as low as 1,400 pwede na ka makapalit og bundle diri. So for today's video, dol, ubanin na pud ko ninyo kay naa ko'y nadiskubrehan nga bag-o nga bodega sa ukay-ukayan diri sa Davao. Nga located lang diri sa may Malagamot, Panacan. Sulod lang ka ng kanto Malagamot, dol, kakita ka ng Shell gasoline station. Unahan na na makakita kag 3 star gas station. At ba nga na left side makita ra day nimo na ilang bodega. Ug mao ni ang bodega sa Siang Pines Used Goods Trading. Isa ni sila sa mga barato nga nagabaligya og mga ukay-ukay bale diri sa Davao. Ug aside sa barato, dol, limpyo sad ang sulod sa ilang mga bundle. So dol, mayong adlaw, dol, mao ni siya ang sample sa ilang 1,400 nga bale. Okay. So di pod kamahayan, dol, kay okay kayo ang sulod. Nindot kayo mga cotton. 1,400 ra ni, dol. Swak kayo ni pangnegosyo. Oh, mao ni siya. Isa ka sa mga nangita og mga bago nga ukay-ukay diri nga bodega diri sa Davao City. Okay, bisitahan ni sila. So kung nangita pod mo og mga trendy items mix crop top, dol. Okay, natay 4,300 ring bill. 3,300. Okay, summer kids wear. Dol, nabod sila 90 kilos diri, dol, nga Korean tees. Okay, for only 3,000 pesos, dol. Oh. Nagka-ship mo og nationwide?
Yes, sir. We do ship nationwide. Then, basing mag-wonder mo nganong barato kaayo among prices is because we are direct from factory.
Hello ma'am, sir. Palit na mo diri kay barato diri.